Ayan. O, diba? May dahon na tayo. Ngayon, dito tayo dadaan. Mga highway tayo. <laughs> Road 3. Road 1. Sa bangkaan tayo sa Igang. Doon ba sa kan natin, pinasukan natin dati, no? Sa Igang Parish Church. <laughs> Let's go. Uwi na lang din naman tayo, edi pahaba-habain ko na lang to. Gumawa lang ako ng isang short video. <laughs> Magtanim ay di biro ah. Uy, grabe na yung daan dito. Ganito pag panay ulan. Oh, gata na lang at saka bagoong yung kulang nito. <laughs> Bibilhan ko to mamaya. Uy. Marami pa naman gasolina natin ah. Oh yeah. <laughs> Nakahingi din. <laughs> Naka-timing din eh. <laughs> Oh, ayan, may tubig na naman yung irigasyon, no? Panay na naman kasi ulan eh. Ngayon lang na naman yung uminit yung panahon. <laughs> Ilang araw na naman na puro ulan eh. Nakapagpahinga yung GoPro ko ng ilang araw eh. <laughs> Eh pagdating talaga sa bahay, tinatanggalan ko na ito ng battery, ng SIM card, ng cover sa lens. Tinatanggalan ko na yan para makasingaw, no, makapagpahinga. Para dahil sa ganong paraan, no, na notice ko, hindi masyadong nagluloko yung GoPro. Hindi gaya dati na may tinatambay akong battery sa kanya para hindi na ako mag-set tuwing gagamitin ko, kasi pag walang battery, bumabalik sa kan, magsiset, manual setting, ano, manual set up ka na naman ng time and date. Mimi! Oh, may patay dyan. <laughs> May talbos na tayo. <laughs> Oh, nakatawid pala dyan yung ano. Saan dumaan? Doon pala dumaan yung ano. Diyan sa trampahan yung harvester. Pero doon sa unahan, hindi talaga maabot ng harvester na, kaya't mano-mano na po yung pan doon. Oh, hala, hala. <laughs> Aga pa, chismisan na. <laughs> Mga marites. Yan po yung mga marites ng irigasyon. <laughs> Oh, di ba? Ganda dito, no? Yan oh, dapa pa rin palay nila oh. Grabe yung dapa na palay ah. Gagawin nila dyan, eh tatali nila yan, tatalian nila yan, tapos patayuin hanggang sa matuyo para manatili siyang tatayo bago i-harvest. Yan. Pero pag ganyan, hindi na yan maputi yung palay nyo. Kung tawagin dito sa amin, bahay na bahay yung... Kung maputi yan dati, kung maputi sana yan, pag na-harvest na yan dahil nadapa na, na ng tubig, hindi na po yan maputi na klaseng bigas. Bahay na kung tawagin dito sa amin. Mumurahin na yan. Yung iba niyan, malulusaw yung laman, magiging yan o. Village nanay ah. Ano ba magiging upa kung tawagin dito sa amin, no? Yung pinapakain na sa baboy, darak. Ano ba yan? Nag-araro na sila dyan, no? <gasps> Ganda-ganda ng panahon na. <laughs> Yun nga lang, panay paulan. Mamaya, oh. Dinig nyo, sa sit up yan ng kuan ko ng karburador. Hindi ko pa maituno ng tama eh. Lawak-lawak ng palayan, no? Kaya tinaubusan ng tubig tong irigasyon parate. Kalain mo hanggang doon pa yan. Dito yan sila kumukuha ng tubig. Yun oh, yung motor oh. Tuloy-tuloy yung andar ng motor nila dyan oh. Oh, may ibon oh. Ulo lang yung <laughs> kwak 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 kwak. <laughs> Kumakain. Pero swerte yan sila ha. May kumakain yan sila ng mga insekto. Swerte yung palay nila dyan pag may mga ibong ganyan. Insekto lang po yan kinakain nila. Hey. Insekto at saka mga kuho, itlog ng kuhol. Ah, tara na, uwi na tayo mga busing. <laughs> Doon ako nag-open kasi sabi ko kung hindi ako makahingi, hindi na ako magbablog. Gawa na lang ako ng short. Eh nakahingi ako kaya isang short lang yung nagawa ko. Nakagawa pa ako ng isang vlog. <laughs> Nakamotovlog pa tayo dito sa nakaka-relax na daanang ito.
Plano ko sana kaninang umaga doon sa bypass road magkape. Pero hindi ko natuloy. Daming piniplay eh. Kaya tinamad ako lumabas. Tinapos ko muna yung lahat ng piniplay ko. Ngayon doon kay Ma'am M's Apple Vlog, no? Ma'am M's Apple Vlog, shout out. Sa'yo po yun yung naka-play doon. Mula naman sa'yo mamaya hanggang sa latest na mag-upload, doon naman ako doon ko naman babalikan. Isang cellphone ko lang yung dinala ko ngayon. Yung isa doon naka-play sa'yo. Iniwan ko lang. Lamig dito ah. Yan, papunta na po yan doon sa kuan natin, sa pinasukan natin na kuan na ano ba yan? Na Igang Parish Church, Barangay Igang, no? Parish Church. Dito tayo. Labas natin ito sa Road 1. Balik na lang tayo para makadaan tayo doon sa simbahan nila. Tingnan natin kung may kuan. Balik na lang tayo para maghaba-haba yung kuan ko dito. Malapit na po yan eh. Highway na po yan dyan doon eh. <laughs> Dito tayo dadaan ah. <laughs> Highway na po yan doon kasi. Highway na agad. <laughs> Kaya dito tayo. <laughs> Kung saan yung malayo, doon tayo eh. Maganda pa naman. O, di ba? <laughs> Uy, Parish Church din naman nila dyan eh. Doon rin naman tayo lalabas mamaya sa lalabasan na, sa kung didiretsuhin natin yon. Pero mas malapit yan doon eh. Ito na po yung Parish Church nila. Parish Church. Tatlong bell po yan. Barangay Higang. Ito yung aso. <laughs> Marunong umakyat eh. Marami na silang palay na binibilad. O, diba, nag-ikot pa tayo. <laughs> Kung doon tayo kanina dumaan, doon na tayo sa malapit sa hospital. <laughs> O di ilang minuto pa tong nadugtong sa video ko. <laughs> Oh, may mga rip tab oh. Pwede sa isda ko yun ah.
Subdivision na po yan dito. Dito kami dati naghunting din nila kuya. Dito tayo sana lalabas kanina oh. <laughs> O dito na sana tayo. Siguro ngayon doon na tayo malapit sa amin. <laughs> Ay bumalik pa tayo tapos nag-ikot pa. <laughs> Ano? Highway na po yan dyan eh. <laughs> Ah, may Bicol Lechon dito. <laughs> Ito na po, highway na po. <laughs> O, di nagdugtong pa tayo ng kahit na 2 minutes man lang. <laughs> Ayan, ito na. Yan, hospital na po yan dyan sa unahan. Ruben. Brrrr. Pasakya. Ayan. Pinasakay na nga. O, di ba? <laughs> Ayos-ayos ng tubig. Ganda na ng takbo ng motor eh. <laughs> Maganda na yung hakbot niya eh. Kunting piga pa lang eh. Daan kaya tayo sa Rusi kung dyan yung mekaniko niya. Dito sana ako dadaan eh, pero dito na lang <laughs> eh. Tingin tayo sa Rusi. May talbos na ako. Sarap na naman ito mamaya. Ang bango ng inihaw na manok eh. Yung inasal. Ah, saan ito? Taas na. Sandali po ah. <laughs> Ay pa teknisya ang mekaniko da? Ay pa. Wala pa daw. Ang ganda ng mga stock nila oh. Ano ba? Ito oh, ganda oh. Pero napakaliit naman. Ang maliit eh. Ito eh. Ganda din oh. Automatic. Ito pang bakbakan ko eh oh. Bulta nila. Tara, wala yung mekaniko eh. Balik lang ko karon ah. Yan. Tara na. Let's go. Wala yung mekaniko nila. Wow, daming luto na naman ah. Busy ngayon yung kalsada namin. Oh, may ano to, Wiltex oh. Dito rin yung Honda. Yan. Motor trade dito din. Yan. Pag may pira na tayo ah. Pag nakaipon ako ah. Pupunta rin tayo dyan. <laughs> Tapos itong si Venom magpapahinga na. Pang pan na lang ito, pang service-service papuntang palengke. <laughs> Ganito ka traffic pag ikuan. Lusot. Bibili na lang tayo mamaya ng gata. At saka tapan bagoong. Magluto muna ako ng almusal nila ngayong umaga. Ang balita pa. <laughs> Yan. Thank you po mga busing. Hanggang dito na lang po. Bye. Love you all. <laughs>